Good morning, Mommy. Oh, you are here. Are you the maid? Yes, ma'am.
Hindi imda Hilda?
Are you professional? I graduated high school, ma'am.
Ela pela imda.
Come here.
Sa mundong ito, madaming bagay ang dapat mong isakripisyo para sa sukling asenso. Mahirap, ngunit ito'y para sa pamilya ko at pangarap.
Where's the food? We're hungry! I'm sorry, Ma'am. I'm sorry.
Ya, hali kulit tini. Hali kuni kami sila eh. Hali so kanini. Hali kami sini ya.
Faster, faster! I'm so sorry, Ma'am.
Belele ho. Heri ho, hali kuni heri ame me da kai ho.
Kakapoy na gid ya. Kamaldita sang akon amo. Pero kaya ko ni ya. Kayanon ko para sa akon pamilya.
Wow! Beautiful!
Honey, you're home! What are you doing here? Back to your work! I'm sorry, ma'am. Sir. Alihi ariho ayo hindi.
Simkiya, Bibi. Kay, come here. Sit, sit. Go, go.
Hey! What are you doing? Are you cheating with me with this maid?
No, Habibi. Mihi, mihi ho.
Then explain!
Alihi, imda, ikda.
You! No, no, Ma'am. No, no, no! You! No, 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 no! Come here! No! What's happening?
Because she's flirting with my husband! Ay, huli in sini hanitime, halgidama da handing ha? You deserve it!
Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, tayo magmasdan, ang ligaya'y
Hello, Day?
Nay?
Day? Kamusta kamo, da?
Okay lang, Nay. Gaibi ka?
Wala, wala. Okay lang ko. Gasip-on lang si nanay.
Ah, okay.
Okay lang kamo, da?
Open ba imo camera?
Hindi, hindi kay ginatawag lang ko sa akon amo na nang halong kamo da, ah. Dapit na lang ko magpuli. Pangga gid kamo.
Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko.
Tanan nga kabudlay, ginaagwanta ko para sa mga kabataan ko kag sa pamilya ko. Kamusta na sila ayhan?
Ah, alang-alang ko, ikaw na lang guro, kay total, utod mo abroad man.
Ay, wala gani ko padala ko gani, utod gani ko. Sige pa kamo tikal daw, wala kamo kwarta. Di, ako na lang, oo, sige, ako na lang. Ikaw na gapadala akon utod, gapadala na sa akon nga hinablos, hindi sa hinablos ko mangayo, kundi damo ko kwarta gyapon, ano mo nimo man.
Di pa, pautangon mo kami dahil kay damo ka man gali kwarta.
Mag-abot ang akong magulang, pangdal-an ta kamo sa mga imported nga chocolate kag branded nga bayo. Nan, eh, kulang ko mayo ta.
May
Ikaw ya, ano imo pangayoon sa akon? Kwarta, ah. Ah, okay, agaan ta ka mag-abot
Magulang ko nga may halin nag-abroad kay damo kwarta.
Mag-Jollibee na tayo?
Oo ah, sakto nyo ko. Dili, ano nyo ko sa balay.
Mga damo kami kwarta ya kay utol sa akon asawa to sa abroad. Kita nyo na, oh. Amo na mga duta daw.
Oo, amo na.
Sa pero amo na.
Damo na sa kwarta.
Oo, kay ang utol sa asawa ko sa abroad.
Ay, dugangi na daw. Kay damo ko
Eh, dugangi na, kay damo na kwarta.
Karon lang daw, ay pa kanino puso.
Para karon hindi na mga
Oh, para karon hindi na mga
Dugangi na daw.
Okay na lang. Para karon hindi na bakal-bakal to, hindi na maglakad-lakad to.
Karon lang daw, buson ta na danay bala.
Uy, yari daw.
Ano nyo ginainom, man?
Wala.
Isa lang ka shot, ah. Cut ako, ah.
Buot na na, isa ka bilyon, bit.
Oh.
Perde naman ko sa tuwing itan.
Uy, yari daw.
Magulang mo gani, nag-shot di. Ikaw ya, hindi. Ano, bigaw?
Bigaw.
Ari naman isa, oh. Ari ka naman di nag-shot. Oh, ikaw ya, ari ka, di ka, biga-biga ka naman, ha? Biga, ako kung ginabusog. Naduli ito, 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 no, ano, ito, ito.
Bart, hello!
Ano ka ba na yan? Di ka magpuli?
Shot na, Bart! John, hello!
Juliana! Juliana, ano naman itong mga hulugasan? Amo na lang ang inobra ko sa balay, hindi nyo pa mahimo. Mas simple-simple nga bagay, hindi nyo pa kaya himuon. Ikaw kay katamunod gid sa imo, way ka na di may gin-obra biskan isa.
Ako na lang gid ya permi ya, ta. Si Manang ya, gatulog mo lang na sa gani permi ko. Ako na lang permi. Ako gapanganlo sa balay, ako matiglang, ako patanan.
Lantawa to dito, tinlo! Ha? Diin? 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 Pakita to! Ito, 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 ito. Diin ang tinlo! Ha? Diin? Ano? Diin ang ginapatikan mo, tinlo, ha?
Tinlo na ti kagina, antes ko naghalin ya. Ginatinluan ko gid na di permi. Si Manang mangkuta, si Manang kung ano ginhimo ya, di nga nag-amo na ni kalapta.
Aba, sabat-sabat ka pa? Imbes nga tinluan mo, mareklamo ka pa? Ha? Amo na lang kasi mo batasan mo? Gibiyaan na kamo kay sa iloy nyo. Amo na na, kamo pa kamo. Simple-simple nga bagay, maninlo kag tubig sa balay, hindi nyo pa kaya himuon.
Anong ginagawa niyo naman? Ikaw ya, anong ginasabat-sabat mo sa tiya mo? Way ka pulos, pareho ka lang sa iloy mo. Ikaw pa gid, way ka man pulos klase asawa.
Sino ay pulos sa akon? Ikaw ka lang dali ko, pagpagod ko sa iloy ko. Wala na kwarta ko sa iloy ko. Sa iloy ko, ginapatala sa akon Bibi ka naman ya, ha? Ay, pabiktim. Gisermonan ka lang gid, maamo-amo ka na. Sala mo man. Kay can't relate. Siyempre kay ako ila favorite.
Ako na lang gid ya pirmi, ha? Ako na lang gid ya pirmi, ya. Ginadumtan nila ya, ikaw ya wala ka gid ya pulos ya magulang ya. Ako na lang nila ya, ginadumtan ya, ikaw ya wala. Ako na lang gid ya pirmi ya, ginadumtan nila, ikaw ya pirmi ka na lang ginapatihan. Ako na lang gid ya pirmi.
Masakit damdamin na lahat ng kahirapang dinaranas mo ay binabalewala. Lahat ng sakripisyo na napupunta sa wala. Sandigan sa hirap at pangangailangan. Ngunit sa kabila nito, wala rin naman palang patutunguhan.
I believe I can fly.
A few moments later.
Bart, patay na ni haw.
Wala, wala ko kabalo.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so.
Tabang!
Tabang!
Bart, tabang!
Tabang! Tabang!
Hala, ang hinablos ko man man. Hala, taguan ko na rin ako nga ay mana. Taguan ko na rin ako bata. Nang bata na nabungguan ka tricycle. Nang imo bata. Nang imo nga bata na nabungguan ka tricycle nang. Nang kadto na kamo di na.
Way sang pwede nga basulon kung di ikaw. Kay ngaa wala ka pulos na.
Gaano ka na mamon man?
2 hours later.
Ikaw, may bangka, Paul. Oh, ikaw, ikaw.
Wow, beautiful.